Hello po! Para sa video na ito, ipapakita ko ngayon sa inyo ang aming mga tanim na kamatis. Ayan po ang aming mga tanim na kamatis. Namumunga na po sila. Ayan. At dahil nga medyo may kabigatan na din dahil sa may mga bunga na, hindi na kaya ng kamatis na tumayo sa kanyang sariling katawan. Di niya po kayang maka-stand straight kumbaga. So ang ginawa natin, inalalayan po natin, nilagyan po natin ng support. Ayan. So makita nyo po, may tungkod na yung ating kamatis dahil hindi na siya makatayo ng kusa. Okay, sa sarili niyang mga paa, hindi siya makatayo, kaya ayan. Nilagyan po natin ng tungkod ang ating mga alagang kamatis. Kaya yan po, kita ninyo, eto pa yung isang kamatis natin, ang dami-dami na niyang bunga. Yan, napitasan na po natin iyan. Okay, so sana po ma-inspire din po kayo na magtanim po ng kamatis kasi nakakatuwa po, nakakatanggal stress mo makita na maraming bunga ang mga alaga ninyong halaman. Sana po ma-inspire din po kayo na magtanim ng kamatis dahil nakakatanggal stress po pagmasdan kapag ka maraming bunga ang inyong alagang kamatis. Ayan. So kita naman po ninyo, di ba? So magtanim din po kayo ng kamatis. Now, paano tayo magtatanim ng kamatis? Ang kamatis po ay pinapatubo mula sa seeds. So, pwede po kayong bumili ng hinog na kamatis, kunin ang buto nito, patuyuin, at ilagay sa lupa, hintayin tumubo. Kapag ka tumubo na siya, medyo malaki na, like mga isang pulga, yung ano, isang dangkal mo na, pwede mo na iyang ilipat sa paso. Pag nagtanim naman po tayo sa paso, ang ginawa po namin dito sa aming mga alagang kamatis ay hindi po muna namin kaagad dinamihan ang paglalagay ng lupa sa paso. Bale, nagsimula lang yan sa konti lang ang lupa. Pero kung makikita nyo, halos puno na. Kasi habang nag-uugat pataas yung kamatis, tinatambakan lang po namin or dinadagdagan lang po namin ng dinadagdagan ang lupa sa paso. Ayan. So, maganda din ang kamatis, hindi naman siya ganun kaselan alagaan. Yan, hindi namin yan ginamitan ng mga pesticides, pero kita nyo naman po, marami siyang magbunga.
Yan, sana po kayo din magtanim din po ng kamatis sa inyong mga bakuran. Ang aming mga kamatis, kung mapapansin nyo, nakalagay yan sa paso kasi mabato po yung lupa namin dito. So, hindi magiging maganda ang tubo ng kamatis kung ididirekta po namin dito sa lupa namin. Kaya ayan, nakalagay po sa mga paso ang aming mga tanim na kamatis.